Tayo. Wow! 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 Ay ano? Ay ano? Ay ano? Oh, ang pangit.
Lumalakas ang bawat tibok, ang bawat pintig sa tuwing papasok sa dilim, nanginginig. Lumalakas ang bawat tibok, ang bawat pintig sa tuwing papasok sa dilim, nanginginig. Sa pagkagat ng dilim at pagsapit ng gabi, mga di mo inaasahay, nariyan lang sa tabi.
So, ayan mga karilgos, no. Ah, ang dilim dito guys. Ayan, kita niyo man. Naghahang yung C P ko guys. Nakakainis kasi uh, pangatlong take ko na to. Hindi pa ako nakakasimula pero iba yung pakiramdam ko. So, ayan guys, oh. Ang dilim dito guys, meron pang mga nitso dyan na nakalibing. Doon oh, kita nyo doon. Yan, biglang naglalag yung C P ko. Clear nyo yung area guys ah. Yan. Ang dilim dyan na. Baka pagbalik natin mamaya, baka umilaw yan. Yan. Pinapakita ko lang sa inyo guys na walang ilaw, walang ano yan. So balikan natin yung lugar kung saan meron tayong nakita guys. Yan. Yan. Nasisitayuan na yung balahibo ko guys. Grabe talaga tong lugar na to, no. Yan. Comment kayo dyan na kung meron kayo nakita. Yan, may nakita ako, may sumilip po. Sa may kakahuyan. Ayan, oh. Yan. Comment kayo dyan na. Kasi hindi natin alam kung anong mangyayari dito, no. Yan. Wow. May tumatawa guys. Hello? Sino po nandyan? May tumatawa dito banda. Tapos yung C P ko naglalag. Oh!
Sabi itong lugar na to guys. Nakakatinding balahibo. Pasensya na sa C P ko no, kasi, kasi wala tong ultra wide guys. Maliit lang yung makunan niya na ano, anggulo. Yan no. Grabe itong mga kwento dito mga karilgos. Oh! May tumakbo doon na. Budon guys. Grabe itong area na to. Ayan. Ano ha, magmasid tayo na maigi guys. Magmasid tayo na maigi. Grabe ito. Napaka-creepy itong area. Yan. Dandahan lang tayo no. Kasi tulad na naman nakita oh. Yan. May yero. Yan oh. Muntik pa akong na ano. Wow. Grabe guys. Ang creepy talaga. Creepy ng sementeryong ito. Jesus name. Oh. May bubuyog. This, this. Shh. May bubuyog. Ina, inaano tayo ng bubuyog. Uh-huh. In Jesus name. Alis dyan. Yan, may bubuyog guys. Galit sa akin. Jesus name. Yan, may bubuyog oh. Yan, tara guys, tuloy tayo no. May bubuyog oh. Pinaano ko, inaaway ako ng bubuyog. Ah, wala ho kayong karapatan na nasaktan ako. Nagbablog lang ho ako. Comment kayo dyan ha kung meron kayo nakita. Kasi yung bubuyog oh. Inaano ko, inaaway ako. Grabe oh. Kita niyo yan guys. Napaka-creepy. Akala ko ano to.
Kala ko kung ano to guys. Yung pala, ano, tarpaulin pala to. Para siyang ano no. Ah, para siyang may nakata, parang may nakatayo. Wow. May bubuyog talaga oh. Mm. Hina ka pa. Mm. Bubuyog guys. Dito. Ayan oh. Walang nag ano guys, wala nang kandila. Oh, wala na oh. Yan na, walang sindi ha. Meron na nagpaparamdam guys. Oh! Wow, wow, wow. Ayan, narinig niyo yung ingay? May ingay. Oh, may nakita ko dun oh. May sumilip dun. Clear muna natin area ha. Baka, wow. Baka mapano tayo. Hello? Nandito ka ba? Yung sumilip sa akin nung nakaraan. Dito, sumilip siya dito. May narinig ako guys. May narinig ako. Guys, kung may nakita kayo, no? Comment nyo na lang dyan. Dito, pumasok tayo dito guys. Kumanon tayo. Nun. Kumanon tayo. Meron tayong nakita. Ganun natin.
Oh my God. Oh my God. Oh.
Ano naman oh? Ayan guys, biglang nawala guys. Oh! Oh, oh. Yan, may bumabato. Wow. Yan, parang nagagalit na sila. Kasi doon tayo. Doon tayo guys, dito siya tumayo. Dito. Tapos doon tayo, ano. Oh, ang pangit ng mukha. Mukha guys. Mukha guys. Ano, wala no. Oh. Nako, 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 nako. Nakikipaglaro siya guys. My God.
Oh, ano yun? Ano yun? Biglang naghahang yung C P ko guys. Apektado siya ng mga aura nila. Oh, grabe. Grabe guys, dun siya. Dun siya, oh, nakita natin. Sumilip. Grabe guys. Grabe talaga. Oh, oh. Basta ang nakita ko guys, totoo. Bahala na kayo humusga dyan, no? Bahala na kayo guys. Hindi ko yung hindi ko kayo mapipilit. Bahala na kayo dyan. Kasi ako, binigay ko yung best ko guys, para mapatunayan sa inyo. Hindi lang tayo ang nakatira dito sa mundo. Wow. Biglang ano guys, humina yung flashlight ko. Oh, may narinig ako dun, oh. Wow, wow. May narinig ako dun guys. May narinig ako dun. Hello? Bakit ho ayaw, ayaw kayong magpakita sa akin? Pasensya na po kung nadisturbo ho kayo, no? Baka sumilip dyan, no? Huwag natin i-ano ang flashlight. Baka nandito lang yun. Guys, comment kayo dyan. Comment kayo dyan na. Grabe talaga to guys. Katindig balahibo. Hindi natin mahabol guys. Kasi isang ano mo lang, isang kembot mo lang na lumakad dun, tumakbo, mawawala talaga sila. Grabe. Siya no, nakita natin siya dun, no? Sumilip. Hello? Wow. Huwag kayo magalit ha. Nagbablog lang po ako dito. Wala ho akong intensyon. Sumilip to, no? Na kayo'y saktan. My God. Oh.
Tara, balik tayo dun guys. Kita nyo yun guys. May sumilip, diba? Eh, sino pang tao pupunta dito na madaling araw? Diba wala? Eh kung tao yun, hindi yung ganun na magpapaano lang ng ganun. Kasi kung tao yun, eh dapat narinig ko yung mga yapak niya kung saan siya tatakbo. Eh wala siya dyan. Pray muna tayo, no? Lord, proteksyonan mo sana ako. Ipailalim mo po ako sa iyong dugo na banal. Pababain yung mga anghel dito nga kami, nga ako gabayan, proteksyonan. Eh wala akong magagawa kung wala kayo. Kayo yung sandata ko. Kayo yung ilaw ko. In the name of Jesus. Amen. Tara guys, balik na tayo. Yan. Lubat na yun, no? Wala na, lubat na ang flashlight ko guys. Patay tayo ngayon. Oh. Tingnan nyo guys. Wala na. Ewan ko ano nangyari guys, oh. Oh, yan guys, oh. Tingnan nyo guys. Patay na. Nako. Pati, pati vlogging kit. Pati vlogging kit guys. Oh my God. Guys. Muna ko. Tignan nyo guys. Oh. Oh. Yan oh. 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 Lubat na. Nako. Yan guys. Ginawa niya naman nila. Wala na akong flashlight. Ayan oh. Ayan oh. Kita nyo. Ayan oh. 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 Two bars na. Tuloy tayo. Tuloy. Tuloy tayo. Wala na, lubat na yung flashlight ko. Pero ito. Yan. Kita nyo? Kita nyo yan guys. Kita nyo yan guys. Wala na akong flashlight. Lubat na. Siguro ano, alam nila na lubat ako. Kaya sinindihan nila. Para ano, meron tayong ilaw. Pero nakakatakot guys. Wala na tayong flashlight. Ito na, ito na lang. Palubat na rin yung vlogging kit. Naku po. Buti na lang na-pray tayo kay God.
Eh. Kita nyo yan guys. Grabe. Wala na, lubat na yung flashlight ko guys. Yan oh. Oh. Kaya pa to. Grabe. Alis na tayo dito guys. Wala na akong flashlight. Wala na. Ayan oh. Kita nyo yan oh. Wow. Alis na ako dito guys. Grabe itong lugar na to. Huh! Ayan guys oh. Ayan guys. Map, meron pang nakaputi na aura. Parang anino oh. Ayan oh. Nabablurred yung camera ko. Ayan oh. Hindi na tayo magtatagal dito guys. Wala na akong flashlight. Wala na akong flashlight guys. Lubat na oh. Ayan oh. Ayan oh. Kita nyo yung blue. Ayan oh. Nagsisignal na siya. Wala na. Ayan oh. Sinindihan na naman. Ayan guys oh. Wala na. Wala na akong flashlight. Ayan guys. Oh my God. Oh! My God. Wala na akong flashlight. Wow. Wow. Oh. Ayan guys. Ayan oh. Pinailaw nila. Pinailaw nila guys. Grabe. Grabe guys. Ayan guys oh. Umilaw din dun. Umilaw din dun guys. Ayan guys oh. Umilaw din dun. Ayan guys. Grabe. Grabe ang experience ko dito. Bagong charge yung ano ko. Yung flashlight. Biglang ano. Biglang naglobat. Oh my God. Ah! God guys. Ayan. Nakuha ko pang nagbiro kanina. Na sinindi nila yung kandila kasi ala, alam siguro nila na lowbat yung C P ko. Ah, yung flashlight ko. Yan, mali-mali na ako guys. Kinakabahan ako guys. Oh my God. Sabi.
Grabe guys. Kita nyo guys, oh. Ayan, wala na talaga. Hindi na umilaw, oh. Oh. Oh, diba? Kita nyo guys. O baka sabihin nyo ano, ano. Nalobat talaga siya. Iwan ko ano nangyari. Bagong charge to guys. Oh. Mm. Ayan, umilaw na naman. Pero mahina na. So yun lang guys. Please subscribe my channel, REALGHOSTV. Sana nagustuhan niyo po ito. Grabe, nakakatindig balahibo. Bye bye.
Behind closed doors, I'm a fool for your love.